Hi guys! Good evening sa inyo, good morning, good afternoon, saan man kayong dako ng mundo. Andito ang inyong Sheng Jhing Kai ngayon. Matutulog na sana ako, pero gusto ko lang mag-share sa inyo uli ng mga makakatulong sa inyo at mga mas makakapag-ingat kayo sa inyong pamumuhay sa araw-araw, no? So, ngayon, sobrang ngarag ang Sheng Jhing Kai nyo at nakapajama na lang ha. Okay, sorry. Pasensya na kayo kasi alam niyo, kagaya nga ng nasabi ko na i-post ko sa aking Facebook na sobra talagang busy, ang dami talagang dapat gawin. Tsaka ang daming proseso talaga na talagang ako lang yung pwedeng gumawa sa family namin, ano. So, yung aking pamangkin dito, malayo, marami na kasi ako na-encounter na ganito, no? Na ganitong kaso. So, kumusta sa inyo lahat mga ka-Sheng Jhing Kai at maraming salamat sa mga pag-aalala nyo. At uh, kaliligo ko lang, basa pa ang aking buhok at ready to sleep na sana dahil talagang kahit yung mga taga City Hall dito sa Nagoya, sinasabihan talaga ako na sana makatulog ka na kasi talagang ilang araw na rin akong hindi talaga natutulog. Ngarag na ngarag, no? Parang, parang gumawa rin ako ng libro. <laughs> Pero maraming salamat sa inyo sa mga nagdadasal sa akin. So, pagpasensyahan nyo na, wala talagang makeup, wala talaga ano kasi matutulog na talaga ako sana. So, ito lang, no? Itong importante kasi natin na ano, gusto kong i-share sa inyo itong mga bagay na to. Pagka natapos ko na ang mga lahat ng mga bagay, so, pwede siguro, wait lang ha, baka hindi nyo na naman naririnig, lalakasan ko lang yung, yung sound. Sana malakas na to. Ayan na. Kasi, yun nga, every time kasi nadadalaw ako dito sa pamangkin ko, may pamangkin kasi ako dito. Ngayon, every time na dumadalaw ako sa kanya, lagi akong nag-i-stay sa hotel kahit kami mag-asawa. Di kami, hindi kami pumupunta sa mismong, sa mismong kwarto niya. Pumupunta lang kami sa bahay niya, pero hanggang siguro mga dun lang kami sa kitchen, gano'n, no? Yung mga, sa mga place na ano, kasi usually nag-hotel talaga kami. Tapos, itong nakaraan nga, may biglaan kaming tawag. May biglaang tawag sa akin dun sa, ano, no, sa tinitirhan niya na bahay na, yun nga, may emergency yung aking pamangkin. Alam naman namin lahat na matagal na siyang may sakit, ano, pero hindi naman namin naisip na, kasi matagal na yun eh, kumbaga, parang hindi naman talaga naging komplikado din yung buhay niya, nakapamuhay naman siya ng normal. So, yun nga, ang nangyari, di nag-rush ako talaga, walang tulugan, walang ano, di pumunta kami ng, hinatid ako ng ano, dito sa Nagoya.
So, actually, hindi naman talaga siya mismong Nagoya. From Nagoya, magte-train pa ako ng, magche-change train pa ako ng dalawang beses. So, ngayon, yun yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kasi, for the first time, pumasok ako sa bedroom nung pamangkin ko kasi nasa, naka-confine siya sa hospital nung dumating ako. So, yun, kasi single mom siya, no? So, abandoned siya nung kanyang asawa for, I don't know, no? Kung anong klase. Alam mo naman, marami ring mga lalaki talaga na without, ano, alam nyo na kung walang ano, no? Hindi makatayo, hindi, hindi kayang pangatawanan yung mga ginagawa nila sa buhay. So, yun nga, nakita ko agad pagpasok ko sa kwarto ng pamangkin ko is, yung palang, kasi dito sa Japan, yung mga terrace namin dito is glass, no? Yung made of glass yung, yung mga doors namin. For double purpose siya, nagiging windows mo siya at the same time, veranda, terrace siya, no? Terrace. So, nakita ko both sides nung salamin na yun is basag. Kasi talaga palang nung dumating sila dito, nung dumating sila dyan sa apartment na yan, is talagang basag na yung ano, yung, yung mga glass na yon. Hindi sila yung nagbasag doon, talagang gla-, yung pina-, pinatirhan sa kanila yun is talagang mga basag na glass. So, yun talaga yung gusto kong itopic sa inyo na napaka ano talaga, no, sa buhay natin. So, kung yun ang gusto kong matutunan nyo ngayong gabi na to, na kahit na talagang super duper tired ako at sleepy, gusto ko pa rin makapag-share sa inyo kahit papano. So, ma-, ay, nagpapasalamat pala ako sa mga, mga dadagdag nating mga subscribers. Thank you, thank you so much talaga sa inyo, no? Thanks for watching and sana nga mai-share pa ninyo at maano, no? Para mas maraming nakakaalam, mas maraming nakaka-, natututunan. So, naghahanap lang ako ng magandang ilaw na walang parang nagre-reflect. Kasi yung pag nagre-reflect, parang pangit yung ambience ng ano, no, ng room. So, ito nga, nung nandun na ako, nakita ko na both sides ng terrace niya sa bedroom mismo is broken. At ang worst pa doon is yung nakaano siya, naka, na, doon yung ulo ng kanyang, ano, no, ng kanyang higaan. Doon mismo sa naka-crack na glass, na glass. So, doon ako talaga medyo nag, ano, nag-worry, no? Then, yung upon entering, so, noon nabanggit ko na sa inyo talaga na kapag ang mga mirror, mirror, glass, yung mga ganyan, wag po talaga natin ipagpawalang bahala yung mga ganyang bagay. Kasi, meron din po akong isang kakilala na yung ganun din po yung kaso niya, broken din yung glass niya, ng terrace niya. Tapos, Uh, all of a sudden, nagkaroon siya ng sakit sa puso at naoperahan siya, no? Tapos yung, yung paa niya, maraming nagkaroon ng diferensya, yung hands niya, nagkaroon ng harm. So, gusto ko lang ipaalam sa inyo, sa feng shui talaga, is very harmful ang mga broken glasses, broken mirrors. Kaya talagang yung mga ganon, uh, maging careful tayo, no, sa araw-araw nating buhay kung meron tayong nakikitang ganon. At hindi rin naman maganda, no, like my friend there, no, isa sa mga closest friend ko talaga din dyan sa Pilipinas na yung binasag din nila yung mirror kasi meron talagang may mga, yung ikinabit nila yung mirror, medyo may mga spots ng yung pandikit ba, siguro hindi, hindi talaga sobrang magaling yung pagkakagawa ng kanyang uh, mirror dun sa ano, kasi nung pinungsoy ko yung house niya, kailangan talagang i-cure yung ano, yung area na yon, kailangan talagang malagyan ng salamin. So, nagmadali naman itong aking close friend na palagyan agad ng salamin na hindi niya na siguro naisip na yung talagang kailangan yung, yung super duper alam talaga yung mga gustong gawin, no? Yung mga dapat gawin. So, ngayon, pinabasag niya yon. So, that moment din na pinabasag niya yung salamin, I know na hindi talaga maganda yon kasi binabasag niya mismo sa loob ng bahay niya. Kasi usually, pagka ganun, tatanggalin mo yon talaga. From ano talaga, yung sa likuran. Hindi kayo pwedeng magbasag ng salamin sa loob, 'di ba? Kahit nga yung mga baso na nababasag natin, malas nga yung mga ganun eh, yung uh, nakakabasag tayo ng plato, 'di ba? Usually, sinasabi ko talaga, ina-advise ko, ilabas nyo agad ng bahay nyo kung meron kayong nabasag na salamin ninyo. And yung sa case nitong friend ko is pinabasag niya mismo talaga yung mirror, no? And what happened is, nagkasakit talaga silang mag-asawa. So, I am really, really, really sad dun sa nabalitaan ko na yon. Uh, kaya lang kasi, uh, meron yung aking, at aking very close friend dyan is parang gusto niya kasi talaga yung in action agad, ano? Hindi, hindi yung bukas or ano, wala siyang attitude na gano'n na ipagpabukas ng mga bagay-bagay. Naku, pagpasensyahan nyo na talaga yung aking itsura, ha. Ito talaga, kay, gusto ko lang talagang makapag-share sa inyo ngayon, mga ka-Sheng Jhing Kai. Kasi love na love ko talaga kayo. Sorry, naiba tayo ng topic. Kasi yung naipangako ko sa inyong topic is para lapitan kayo ng swerte, at saka yung isa yung, ano ba yon, yung inyong mga, yung inyong yung combination ng elements ng inyong, kunyari is, kunyari is same elements kayo. So, yung mga ganon, marami akong nai-share sa in-, may, yun ang na, mga nakaplano ko. Kaya lang talagang hindi ako pwedeng magstay sa bahay. So, talagang nag-i-stay ako dito sa hospital kasi in and out yung aking pamangkin. And yun nga, nakita ko. And then, yung kanilang bahay, bukod pa doon, no, masyado ang yin. Masyado ang yin ng bahay nila. Talagang, as in, hindi talaga makikitaan ng yang energy sa loob ng bahay nila. And kung mapapansin nyo talaga, no, gusto ko nga sanang i-record kasi gusto kong marinig ninyo yung, ano talaga, yung sound ng, yung kasi mahangin dito, no, because Nagoya is very near in the ocean, no, yung parang surrounded sila ng ocean. So, hindi talaga, pero wala naman, wala ka naman makikita talagang ocean, pero dahil nga sa lakas ng ano, ng hangin nila dito na parang walang nilalabasan, umiikot lang talaga. And you know guys, talagang super duper scary. Pag na, first time ko talaga na na-experience yung gano'n, yung hangin na, alam nyo yun, parang kasi yung na-diagnose yung aking, yung aking pamangkin ng terminal cancer, no? So, talagang nag-breakdown talaga ako, hindi ko talaga maano, no? Kaya nung naintindihan ko lang ang lahat nung pinuntahan ko yung bahay niya. Dahil talagang kahit na yung, yung pagpasok niya ng main door, papasok sa kanilang, sa kanilang mga rooms talaga, is basag na mismo talaga yung napakalaking salamin nila. May malaking crack na talaga, no? So, hindi ko rin na-check talaga yon nung time na dinadalaw ko siya dito kasi lagi kaming lumalabas talaga. Nilalabas ko sila instead na kami yung magstay sa bahay nila is nilalabas ko sila sa, pinapasyal ko silang mag-ina kasi single parent nga siya. And dumating lang sila dito sa Japan noong siguro mga one year and, let's say one year and three months na sila rito, no, ngayon. Kaso, napansin ko nga na mula nang dumating sila dito, yun, nagkaroon na ng grabeng sakit yung pamangkin ko. Tapos, in and out siya sa hospital. So, at first, hindi naman namin naisip na, ano na, no, very serious case na. Dahil, ano, ma-, kung makakausap ko naman yung pamangkin ko, she's really fine, no? Yung okay naman siyang makipag-usap sa akin sa labas, and parang hindi mo naman makikita. Pero, pag yung um, siguro sa bahay nila, talagang unti-unti na yung ano, yung negative energy sa bahay nila dahil nga dun sa mga broken glasses.
Na hindi naman niya napapansin, hindi siya gumagaling. Kahit na pumupunta siya sa hospital lagi, kahit na confine siya, hindi talaga siya gumagaling. Talagang yun yung pinag-, at pinagtataka namin kasi nung nasa Pilipinas siya, kahit na sabihin natin na meron siyang, mer-, na, na operahan na siya sa matres nung araw, yung ano pa rin siya, talagang, talagang okay na okay naman siya. Wala naman talaga yung ano, no? Walang, ah, nag-take pa nga siya ng mga herbal sa Pilipinas. Yun lang talaga yung nagulat kami pagdating niya dito sa Japan. Eh, galing naman siya kasi talaga dito dati pa. And then yun nga, dahil nga sa naging problema nila ng, ng ex niya, so bumalik sila ditong mag-ina, no? Mag-ina na lang sila. At, ah, yun nga, single mom siya. Pero pinahirapan pa siya, hindi siya dinivorce ng kanyang asawa. Kumbaga talagang pahirap sa kanya kasi single mom siya pero hindi siya divorced. So talagang pinaghihirapan niya kasi meron siyang ten-year-old son. Ngayon, yung ano niya, yung sitwasyon niya, yun yung pinagtataka ko. Kaya talagang for the first time na nakita ko yung tinitirhan niya, yung, yung bedroom niya. And then, ito pa yung isang napansin ko guys, kasi yung nung ano yon, nung unang bisita namin sa kanila, nakita ko yung mga, kasi dito sa Japan, usually yung mga dingding, ano siya, yung kahoy and papel. Hindi yung kagaya sa atin ng mga solid talaga na ano, yung mga papel niya, mga sira-sira, butas-butas, no? Kaya kayo dyan sa Japan, kung iniis-, ay kayo dyan sa Pilipinas or sa ibang bansa, yung iniisip nyo na ang nasa Japan mayayaman, yung malalaki talaga yung, yung talagang mapera sila, naku, nagkakamali kayo. Talagang dito pahirapan din yung buhay. Hindi talaga yung iniisip nyo na yung iba kasi mga kamag-anakan dyan, na naalala nyo tuloy ngayon yung news, di ba? Yung, ah, yung na, pinatay na mag-asawang Hapon, di ba? Yung dala-, yung Pilipino, kumbaga kagipitan na, kagipitan na, no? Ayokong mag-judge sana noon, kaya lang nung time na yon ayoko, ayoko talagang mag-judge, pero dahil nga sa mga naglalabasan na, na, na yun nga, baon na sa utang, kasi nga, syempre sa kakapa, kakapadala sa Pilipinas, so yung mga kamag-anak naman sa Pilipinas, hindi naman nila alam na talagang, hi-, kumbaga, lubog na lubog na sa utang yung kanilang anak or lubog na lubog na sa utang yung kanilang kamag-anak. Pero ang tingin pa rin nila, yung kasi marami din namang mga Pilipina, no, na on denial pagdating sa Pilipinas, ang gusto pa rin magyabang, gusto pa rin magpabida na, na oh, maganda yung buhay namin doon, yung ganon. Pero alam nyo, hindi lang naman sa Japan, marami, lahat sa Kahit sa U A E natin ng mga kababayan, marami ako mga kakilala at sa mga ka-Sheng Jhing Kai natin. Talagang hirap na hirap sila sa buhay, pero ang tingin ng pamilya nila, dahil nasa ibang bansa sila, feeling talaga yung feeling talaga ng mga tao sa Pilipinas na talagang mayayaman, ano? There are few, no? There are few na afford na. Like, kunyari, ako naman, natapos lang ako ng struggle ko sa buhay nung, yung kumbaga yung anak ko naka, ano na, nakatapos na, kumbaga, ako na lang yung, kung ano yung meron kaming mag-asawa, kumbaga sa akin na lang, ganun. Wala na yung, ano, hindi na, hindi mo na yung pag-aaralin kasi talagang struggle ka. Dito guys, sa Japan, struggles talaga yung mga mothers, especially yung mga single mom, no? Talagang, dito talagang, hindi talaga yung sinasabi nyo dun sa balita na yung mga ganyan, yung galing sa Japan, mayayaman sila. Nako, ano lang yun, baloney yun, baloney. Talaga mga, ano lang yun, kumbaga kayabangan na lang yung mga ganon. Tapos yung iba naman, yung mga kamag-anakan, dahil nga ano, yung kasi ang sakit ng Pilipina, yung gusto natin nag, nagpapasaya ng pamilya natin. To the extent na tayo na yung nahihirapan. Kahit na yung mga nasa ibang bansa talaga, yung mga nasa Saudi, yan yung mga nasa Hong Kong, marami, hindi tayo dapat magpakita rin kasi ng yung tayo ay maalwa kasi syempre ang iniisip talaga nila din tayo, ano, kumbaga super duper ano tayo dito, rich, kumbaga yung pwedeng utangan anytime, pwedeng, pwedeng mahinga ng tulong anytime. Pero yung mga Pilipina dito, in time na kailangan nila, wala naman talaga makakatulong. Dito talaga, kumbaga survival of the fittest ka rin. Hindi lang dito. Nakita nyo yung ano, 'di ba, yung balita sa atin ngayon na yung Pilipina tsaka yung ano, yung Pilipino niya yatang boyfriend yun dahil pinatay nila yung Hapon dahil marami na nga yatang ano, lubog na lubog na sa utang. Tapos yun nga, eh, yung Pilipina at the same time may boyfriend siyang Pilipino, at the same time may boyfriend siyang mga Hapon. So, yun yung mga nangyayaring mga true to life stories dito. Pero, syempre, on denial yung iba, hindi talaga nila ma-accept yung ganon. Tapos, kaya nga, yung tayo, no? So, mabalik tayo dun sa pamangkin ko, yun nga, nag-struggle nga siya, single mom, nagpapaaral, nagpaaral ng kanyang anak. So, talagang, although meron namang, ano, no, yung help naman ng government sa mga bata dito, kasi yung mga bata dito, meron talagang health, sup-, ah, meron talaga silang support from the government hanggang sa, hanggang sa mga eighteen years old na sila. Matatapos na yun pagdating nila ng eighteen years old.
So, yun nga nangyari, nakita ko talaga yung, yung ano, no, yung, yung bed, yung hinihigaan pa ng pamangkin ko, nakita ko talaga, talagang inis na inis ako dahil, alam nyo guys, syempre, feng shui consultant ako, tapos nag-a-advise ako sa lahat ng mga tao, nagba-, nag-a-advise ako ng mga hindi dapat gawin at saka mga gawin. Medyo itong pamangkin ko kasi, medyo hindi siya interested sa feng shui, no? So, talagang, ano, siguro, ma-, iba-iba naman klas-, kasi, ano, hindi naman porke pamilya ko is, sabi ko nga, nasabi ko nga sa isang vlog ko noon sa inyo na napaka-privileged na na may tiyahin sila na nagfu-feng shui, na kung feng shui consultant. So, pero wala naman sila sa aking mga, kumbaga, mga questions na, oh, what should I do, mga ganito, no? Tapos, kagaya ng ano dun sa amin, syempre, kung may mga pets sila, hindi, hindi talaga ako makapag-feng shui kapag may pets, ano, kasi, syempre, against my autoimmune disease yun, yung mga allergies na yan. So, yun nakita ko, isa pa nga guys na mga ano, mga kasyang-jingkay, isa pang nakita ko talagang problema is yung paa niya, dun talaga nakaturo sa pintuan mismo niya, yung pasukan ng kwarto niya. So, talagang dati naman, sinabi ko naman sa kanya kung ano yung lucky directions na pwede niyang tulugan. Pero siguro, dahil nga sa liit ng space, siguro sa liit ng space, yun yung nga siguro yung napilitan siya na ganun yung position dahil dumadami na yung gamit nilang mag-ina. So, naiba niya yon. Teka lang ha. And then, alam nyo guys, nung nandun ako, di ginawa ko, pinagtatakpan ko talaga while she's in the hospital, tinakpan ko lahat ng mga broken glasses kasi hindi ko naman mapapafix yun, no? Kasi apartment lang na inuupahan nila yon. So, I don't know kung bakit naman pinauupahan yung mga ganyan na basag na yung mga ano, yung mga glasses, no? So, sa kanila, because it's so windy, alam nyo guys, talagang sobra yung takot ko. Kasi, yung hangin nila, para talagang mga kaluluwang hindi mo maintindihan. Parang yung mga nang, nag-aano, mga kaluluwang umiiyak na hindi mo maintindihan. Talaga yung sa area nila. Kaya ayun, yung sabi ko, pinarinig ko nga sa sister ko din yung sound ng ano, ng wind, ano. Tapos yun sinabi ko sa pamangkin ko na siguro yun talaga yung cause lahat talaga ng, ng nangyari sa'yo ng mga ganyan na ano. So, ngayon, kahit papano, inilipat ko yung kanyang bed, but now, nasa, naka-confine na kasi siya. So, we're just hoping for the best, but, uh, uh, syempre, ang inaasikaso ko kasi dito yung custody ng bata, no? So, yung right ng bata, kasi ayaw ng bata dito.
Although he's a Japanese, ayaw niya talaga dito sa Japan kasi nga medyo frustrated siya sa nadatnan niya dito, no, na abandon siya ng tatay niya. Tapos yung, yun nga, yung nagkasakit yung mother niya. So, para sa isang bata, ano bang nakakatuwa dito sa Japan? So, talagang frustrated siya. Talagang gusto niya nang umuwi ng Pilipinas. But I am doing all the best I can para maano siya, no? Ma magawa ng solusyon lahat. And very supportive naman sa akin ng mga ano, no? Ang, ang City Hall, ang mga lawyers, ang yung mga social workers, ang hospital, talagang sinusuportahan din nila ako. Kaya lang talagang super worried sila sa akin kasi nga talagang nakikita ni nila ngarag na ngarag na talaga ako. Dahil talagang, you, you know guys, yung kapag hindi nyo al- lugar, alam ang lugar, tapos doon lahat nyo lalakarin. And this place, wala talaga yung kagaya sa amin sa Hiroshima na in every corner talaga merong bus stop, merong bus na tumatakbo, may taxi ka na, may taxi ka na napapara, meron kang train na nasasakyan talaga, talagang sa loob mismo ng city lang, yung ganon. Dito sa kanila guys, wala kang paparahin na taxi, kailangan tatawagan mo pa yung taxi sa station nila. So, kung maiisip mo yung layo pa ng panggagalingan ng taxi, at syempre, from the point na tinawagan mo yung taxi, mula doon sa station niya, naka-plug in na siya. So, talagang, ano rin, paanuhan din ng gastos talaga. So, pasensya na, <laughs> nakapangalumbaba na ako. So, yun yung ano niya, no? Yung talagang dito ako hirap na hirap kasi ang buses, hindi mo na nga kabisado yung lugar. Wala pang buses, ang taxi, wala, wala sa kalsadang taxi. So, yung bus nila is point to point, wala yung, wala yung every bus stop, yung gano'n, na kagaya sa amin. And then, wala rin yung, wala rin sila yung train, no? Ano? Meron silang bus from the, from the, from the station, no? From the station, main station nila, mula dun sa train na galing sa Nagoya. Kasi nasa Komaki po ako, uh, Aichi-ken, ano? So, yun yung ano niya, napakahirap talaga ng ano, kasi ang, mag, mag-change train ka ng paulit-ulit. Tapos, yung pagdating mo dun, syempre hindi ko rin kabisado lahat ng lugar. Gusto mo na lang mag-taxi sa pagod, pero tatawagan mo pa rin yung taxi. Tapos, minsan fifteen minutes bago dumating yung taxi. And it's winter, it's still winter here, no? Although sabihin man natin na spring na, but it's still so cold talaga, no? Spring is coming, but it's still so cold. So, para sa akin na bumabiyahe na malayo sa ano niya, sa bahay niya, talagang ang hirap-hirap po talaga. So, kayo, ina-advisean ko talaga kayo na sana ma- magets niyo itong mga sinabi ko sa inyo na if ever na <clears throat> If ever na, sandali guys, kuha tayong tubig ah. If ever na meron kayong mga ganon na sitwasyon, may nakita kayong mga basag or something na ano, talagang iwasan nyo na lang agad na ano, iwasan nyo na lang na, tanggalin nyo na lang, wag nyo na lang gagamitin talaga. At saka sana naman ano, kasi sa akin parang talagang naisip ko yun ano, bakit, bakit nagpapaupa ng apartment na mga basag ang ano, ang glass ng, ng terrace, no? Hindi naman, hindi naman yata masyadong ano yon, 'di ba? Hindi naman appropriate yung ganon. Dapat kahit papano naman, hindi sana basag. So, yun nga, dahil ano, yun yung na-experience namin dito at saka na, na, na ano ko rin, na-connect ko na rin yung mga dati kong na ano na nagkaroon ng mga ano na nakita ko basag din talaga yung siguro mga three cases na yung nakita ko ng, ng ganito. Maliban dun sa friend, very close friend ko na binasag yung ano. So, please guys, uh, ito hindi tayo magtatagal ngayon dahil talagang gusto ko nang matulog. Sobrang sakit na talaga ng migraine ko. Gusto ko lang i-share sa inyo ito ngayon kasi alam ko nag-worry din kayo sa akin. Thank you so much mga ka-Sheng Jhing Kai at sa mga napadaan lang. Marami po tayong videos, marami po kayong matututunan. Ako po ay isang legit na Feng Shui consultant dito sa YouTube channel nyo. Ako po si Sheng Jhing Kai. Kung kayo po ay interesado sa Feng Shui, sana po mapanood nyo o mag-subscribe kayo dito sa aking channel at marami po kayong matututunan talaga. At uh, kung pwede, pakishare nyo na rin po para naman ano, tsaka pa-watch naman po ng ano, ng, ng medyo mahaba-haba, no? Wag naman kayong mabagot, no? Kasi may alam ko, sobrang dami ng commercial. Talagang minsan nakakatamad. Kahit din ako minsan talaga tinatamad dahil nga sa dami ng commercials. So, hindi naman po natin hawak yon. Ang may-ari naman po niyan is si, si ating dear YouTube, ano? So, binibigyan niya tayo ng, ng chance para mapanood tayo sa YouTube niya, sa channel niya. So, yun lang siguro yung kanyang ano rin, kailangan. So, mga ka-Sheng Jhing Kai, for now, good night. And sana nagets ninyo, may natutunan sana kayo ngayong araw na to. At sana pa-watch na lang ninyo kasi hindi rin siguro ako, wala, wala talaga akong time na, ang family namin siguro, wala talagang time ngayon na maka-watch. So, please support at sana uh, may marami kayong natutunan. Panoorin nyo na rin yung ibang mga videos ko. Good night everyone! So, kung umaga sa inyo, good morning, good afternoon, and good night naman sa amin dito sa Japan, sa Pilipinas. I love you all guys. See you again in my next video. For now, uh, please uh, support my videos and please pray for us a little, uh, a little prayer. Say a little prayer for us. Love you. Bye.